Ay, maraming salamat talaga na lagi pong nandyan para sa akin.
Nay, hanggat buhay ako at ang tatay mo, palagi ka namin poprotektahan.
Si tatay nga po po.
Kanina magkasama kami, pero hindi na. Halika na, halika na. Bilis. Bilis. Anak, bilis. Bilis na. Dito. Dito. Mookie, anak, dito tayo. Bilis. Anak, matatapos din to. Sa bawat bagyo, palaging may sisilip na liwanag. Malapit na tayo maging masaya, anak. Konting tiis na lang. Magkakasama na tayo ng tatay mo.
Ay, Nay, maraming salamat po. Maraming salamat po kasi lagi po kayong nandyan para sa akin. Kahit noong mga panahon nagalit na galit ako sa inyo. Sorry po kung nagalit ako. Sorry po kung pinaniwalaan ko si Mami Olive na hindi niyo na po ako mahal. Kami ni tatay na pinabayaan niyo po kami, na iniwan niyo po kaming dalawa. Sorry, Nay. Kung mas naging matalino lang po talaga ako eh, hindi po sana mangyayari to sa atin. Hindi po sana tayo mapapahamak ngayon. Kaya pasensya na, Nay. Sorry po talaga.
Huwag mo sisihin yung sarili mo. Wala kang kasalanan dito. Si Olive yung may kagagawan nito. Siya yung dapat sisihin. Anak, kahit kailan hindi nawala yung pagmamahal ko sa'yo.
I knew it. Sabi ko na nga ba, hindi pa kayo nakakaalis. So, where were we?
Mommy, please, tigilan na po natin to. Hayaan niyo na po kung sumama kay Nay Emma, please.
Nanay Emma! Nanay Emma! Nanay Emma! Rinding-rinding na ako sa kakatawag mo dyan sa Nanay Emma mo! Alam mo, Mookie, isa lang naman yung gusto ko eh. Yung kalimutan mo yung babaeng yan! Bakit ba kasi pilit mo siyang inaalala? Ano sa tingin mo yung mararamdaman ko, ha? Na sarili mong ina? Kung talagang ayaw mong kalimutan ng Nanay Emma mo, eh kung siya kaya ang kumalimot sa'yo?
Ayoko po.
Yes. That's a better idea.
Ayoko. Ayoko. Mas gugustuhin ko pong mamatay kaysa mabuhay nang hindi niyo po ako naalala tsaka hindi niyo na po ako mahal.
Anak.
Kaya ayoko na eh.
Hindi, anak. Walang makakalimot. Walang ooperahan. Walang masasaktan.
<laughs> I love the confidence, Emma. I'm so excited. Ano? Ready ka na ba?
Ma'am, nakapasok yung lalaki, lagi niyang kasama.
Kunin niyo na yung mga yan!
Ay! Mommy, please! Mommy! Mommy! Mommy, please! Please, Mommy, pag-usapan na lang natin ito, Mommy!